Kapakanan ah, ng mga solo parents dapat tugunan din ng pamahalaan at uh, gawing prioridad. Yan po'y ayon sa isang mambabatas sa panahon na para pagtuunan talaga ng pansin ang mga pangangailangan ng mga solo parents na dumodoble ang bigat na bitbitin sa pagpapalaki ng kanilang mga anak. Makausap natin si Congresswoman Bernadette Herrera ng Bagong Henerasyon Party List. Uh, Congresswoman Herrera, magandang umaga sa ngalan po ni Cong Erwin Tulfo. This is Aljo Bendijo, ma'am.
Magandang umaga, Arjo, at magandang umaga po sa lahat ng mga nanonood at nakikinig po sa inyo. At salamat po.
Saan po tayo? Opo. Saan po tayo dapat, uh, sa, sa ano pang kulang dito sa implementation po ng uh, batas na ito para po uh, sa kapakanan ng mga solo parents?
Opo. Ako, marami pa rin pong L G Us ang hindi nagpa marami pa rin pong L G Us ang hindi nagpapatupad ng one thousand peso subsidy natin sa mga below minimum wage sa mga solo parents.
Okay, ano po?
At nais ko panawagan sa mga mayors, huwag po kayong mag-alala. Kung meron naman po silang ibang ayuda, hindi na po kasama yung nakakatanggap ng regular na ayuda. Ito po ay para sa mga solo parents. Paki-prioritize niyo po sila dahil nanay na sila, tatay pa sila. At wala pa po kasing nagpo-produce ng booklet.
Okay.
Nag-iisa pa lang po ang alam kong syudad na nag-issue ng solo parent booklet at yan po ay Angeles, Pampanga. Kaya nagpapasalamat ako sa Angeles, Pampanga. Ito naman pong booklet na to para lang po ito sa mga may anak na below two years old na solo parents. Discounts lang po ito sa diapers, sa medicines, at saka po sa mga milk.
Okay.
So, opo.
Sige. Napakahalaga po ng booklet na yan. Yung one thousand pesos ba, may sapat ba tayong budget talaga dyan para sa mga L G Us?
Kaya po yan kasi pag para po sa mga fifth class and sixth class municipality, pwede po nilang gamitin ang G A D budget po nila. Kaya po ay pinapaalala ko po sa kanila, total marami pong hindi nakakagamit ng G A D fund.
Okay.
Yan po ang pagkakataon yung gamitin para sa mga fifth class and sixth class municipality po.
Alright, may batas na tayo dyan. Bakit to isang syudad lang ang meron mga booklets na yan? Anong problema?
Yun, yun nga po eh.
Opo.
Kaya kailangan po talaga, kaya tinatawagan ko yung D I L G. Role po dapat nila to eh.
Oo.
Kaya sabi ko dati kay Secretary Benhur Abalos, sabi ko dapat isama nyo yan doon sa Seal of Local Government eh. Kasama, kasama sa isa price, dapat yung L G U ginagawa yan para ibig sabihin lahat ng batas ini-implement ng mga L G U. Nangako naman sa akin ng D I L G na gagawin po nila yan. At nananawagan ako sa D S W D kasi kailangan sila rin yung nagtututok sa mga implementasyon po na to.
Hmm. Okay. Bukod sa one thousand pesos na ayuda na yan, ah, dapat din prioridad ng pamahalaan ang mga solo parents sa pagkuha ng pabahay. Meron na ba?
Yes.
Pabahay. Medical assistance.
Uh, meron na pong guidelines na nilabas ang Department of Housing.
Okay.
Kaya nagpapasalamat ako kay Secretary dahil during the budget hearing, hindi ko po sila tinantanan hanggang hindi sila maglabas ng guidelines para dito. Ganon din po sa O W A. Meron pong mga scholarships at mga programs para mga sa solo parents at yung PhilHealth coverage po nila, automatic coverage po dapat.
ang, ang, ang solo parents. Ngayon, yung P S A documents natin, yung CENOMAR, talagang nilapit po sa P S A para yung mga indigent solo parents, wala na po silang babayaran sa CENOMAR.
Okay. Oh. So, ang problema talaga implementation? Di, uh, opo.
Implementation po talaga.
Okay. O yan, ang dami natin batas eh.
Lalo na po kahit, kahit sa mga government agency.
<laughs> Opo.
Kaya kailangan po i-remind po sila. Kaya nung budget hearing, talagang inisa-isa ko po lahat ng government agencies. At nag-comply naman po sila, pati D M W, um, D O H.
Hmm.
Talagang hindi po namin pinasa yung mga budget nila nang hindi nila nilalabas yung guidelines para sa mga solo parents po.
And I'm sure nag-uusap naman siguro kayo ni na Cong Erwin Tulfo about this, no? Para ma-implement talaga ito. Ah, wala problema sa Congress eh.
Yes, kaya nagpapasalamat po ako.
Opo, opo.
Opo. Kaya nagpapasalamat po ako kay Senator, ay kay Congressman Erwin Tulfo dahil talaga pong tinutulungan niya ako kasi yung Oversight Committee sa Congress dapat po ay mabuo na para talagang mapantayan natin ang implementasyon ng batas na to.
Mm-hmm. Okay, sige po. Ah, ah, may panukala ba na mapatawan ng parusa ang mga ah, concerned government agencies ah, na hindi po, opo, na hindi ma-implement talaga ng maayos itong batas na ito?
Yun nga po. Nako, thank you po. Ah, sinabi niyo yan. Para sa susunod na Kongreso, isasama ko yan.
Opo.
Baka dapat nga.
Ay, sige sir. Ah, sige ma'am.
Opo. Kaya yung Oversight Committee is very important para ma-report po sa atin lahat ng ahensya pa ng gobyerno na hindi nag-i-implement ng batas na to.
Okay, sige, mensahe na lang po. Ah, Congresswoman Herrera, go ahead.
Sa lahat po ng mga L G U, sana po tulungan po natin ang mga solo parents natin. Ito po ay mga bagay na sana po ilagay niyo po sa isip niyo. Ang solo parent, isa, sila na po yung ina, sila na po yung ama. Sila na yung ama, sila pa yung ina. Kaya doble po ang pasanin nila. Sana i-prioritize niyo po sila. Sa lahat ng ahensya ng gobyerno, please, yung pangako at nasa batas, implement po natin. Dahil ginawa na po natin yung batas na yan. Pero meron pong malaking problema pala, Arjo, na gusto ko ulit ipanawagan.
Opo, opo.
Yung solo parent leave ng mga job orders, ay yung mga contract of service at saka mga J Os ng gobyerno, hindi po na-avail because of, uh, because of the civil service memo na walang employee-employer relationship. Kaya kawawa po yung mga solo parents natin na nagtatrabaho sa gobyerno na solo na job order at contract of service. Kahit nasa batas, hindi po nila na-avail yung one week leave po nila with pay.
So, anong gagawin natin doon? Ma may konti tayong adjustment sa batas?
Hindi po, kailangan ko lang pong siguraduhin na yung government agencies ay pag nag-issue sila ng kontrata, isama po nila to sa kontrata ng ating mga, mga, mga empleyado.
Naku, mahirap po yata yan. Kasi pag C O S, oo, C O S kasi no employee-employee relationship eh.
Medyo mahirap. Opo.
It's a job order.
Yes, pero hindi po pwedeng matrump, hindi po pwedeng yung, yung department order ay mabaliwala yung batas. Mas mataas po ang batas eh.
Tama.
So dapat sundin nila yung batas.
Tama.
<laughs> Opo eh.
Opo, opo, tama, tama, oo.
Kaya yun ang sinasabi ko sa civil service, kayo ang nagva-violate ng batas pag sinabi nyo yan. Diba? Kasi kawawa naman yung mga empleyado.
Okay.
Kaya ito pa po yung isang assignment na dapat kong tutukan na ginagawa. Naghahanap po kami ng solusyon.
Hmm.
Dahil supposed to be nung sa budget, sa G A A, ilalagay yan as a special provision. Pero hindi po nangyari.
Hmm.
Kaya naghahanap pa po ako ng paraan paano matutulungan.
Okay.
Baka po um, ALJO sa pamamagitan din ni Cong Erwin Tulfo. Sana po mapagtulungan po natin ito.
Alright, ma- maliwanag po. Maraming salamat, uh, Congresswoman Bernadette Herrera ng Bagong Henerasyon Party List.
Maraming maraming salamat po. Thank you.